Aw karon kay mahumanay naman ang tuig, di na pwede nang dita makapanindag corn dog das Gaisano. City Mall baka naman. Hindi na pwede nang way dance move nato diha ah. Tripping sa turon, mga kajama, uban na pod mi sa atong lakaw kay naa man tay lakaw. Kini atong lakaw mamalit tag para suoton nato para unya inig sugat bas bagong tuig. Para kuno dili ta malihian og bagong tuig na way ilis. Unya dili po na pwede na dili ta mag-vlog adi sir mag-close ning tuiga. Para inig sugat sa kuan ba sa bagong tuig, ah, gwapo kayo tandating. Daghan na kayo mga nagitinda, no. Mura na magbaklaran ning lugar diri ah. Eh parking na to plaster niya atong motor diha kay wala ba na plate number. Basin ini gawas na to gibit-bit na sa traffic enforcer. Ug syempre sulod na tayo ni city diha ah, nalakad matatag ba. Anay daghang pasikot-sikot largo na ta diha si Nina asa ka dayon tagbabaw. Kaya nga mo pangitaon ro na si Nina kani lagi ko nung lucky color ko no, katong emerald green ko no. May laman tanag nata ro makitaan. So dana nagsugod na si Ate Eran yung pangita. Okay okay na na, sige na pangukay dag asay emerald green. So na siya nakitaan, di gapon niya gusto. So balhin na po diri pikas, di gapon siya ganahan. Diri na to mahibaw-an kung unsa ka pilian ang isa ka inahan nagwapahon. Diri banda giganahan siya, pero ningon siya ayaw na lang. Tapos timpel lang taw siya po sa slain. Anak ko kani di ka ganahan na pantiguang man na. So ning libot na pod mi, nangita na pod mig lain, nalantawa ra gud na. Hoy, kinsay nakakita ninyo si Nina diha ay gawas ng inyong emerald green. Awa may nintug-an, ningon man hinog ayaw kol. Amo libot na pod ta oy hantod sa makit-an nato na. So na siya nakit-an diri ang dapita. Ingon siya, okay baka ni ah. Adi na lang da sa kuno pasa kuno. Dapo kuno gana man pud kuno tanan ni ah. Pero kaso lamang kay ang baton sa gipangita pa niyang lain. So wa jud din taon siya napilian kaluy as Ginoo. So mao to nang biyahe na ra kan pod mi paingog Gaisano. So mao to na punta sa atong Tagalog version. 1 2 3 pasok. Ayan boy, oh, ayaw mo, may dudo na. So pagkalabas namin, kala namin nasa doon na kami ng mga Indian. Surigao pa pala. So ayan, nandito na nga kami kina The Pearl Express. Gaisano na to, guys. Ah, pagkaganda ng langit, guys, oh. Baka gusto niyo nang pumunta. Pati ATM dito pinipilahan. Nagkakaubusan na ata ng pera. Eh tayo wala tayong ATM eh. Kaya naman diretso-diretso ang lakad lang. Lakad matatag. Ay buti na lang pagkapasok namin dito. Eh thank you Lord. Napakaunti lang ng tao. Medyo maluwag-luwag na ngayon. Pero syempre, outfit check muna. Parang bibili lang ng itlog sa kapitbahay ah. Napakasimple ko lang talaga. Humble ba? Hambugilgero. Bibili nga sana kami ng table kaso nga lang eh may 15% discount. Wag na lang. Ito na nga, packet na nga kami sa Tires. Tsaka naman eh dito tayo papasok. Ayan, pwede kaming kumuha dito ng damit, guys. Pagka nagkakaubusan, dito lang kami nangunguha. Libre na. Napakabait naman talaga ng mayari ng Gaisano. May pa-sponsor na. Kaya naman eh dito na kami liliko. Ayun, may nakita kasi sa Ate Eran yung Armilar Green. Ayan, gusto niya sweater. Kaso nga, wag na nga lang daw. Gusto niya sana. Ako naman eh, habang pasunod-sunod kay Ate Eran yun, may napapansin nga ako. Itong mga nangunguha ng damit eh, pwede namang ibalik lang din kaagad. Ba't ayaw pa ibalik? Sige na, pamalit, di ninyo ibalik. Mahagbong, di ibalik. Kapoy raw si Plastar.
Nga na guys, masuko kayo na ba sa tagiya guys ano? So ayan, may napansin na naman dito si Ate Arnyo, ayaw niya pa rin. Ito gusto mo, sabi ko, ayaw niya pa rin. So paano na lang kaya tayo nito? Ako naman ito'y tamang sunod-sunod lang. Eh ako naman wala naman ako magagawa eh. Kahit anong turo ko na, sabi, ito be oh, maganda be. Eh ayaw niya rin naman. Kaya na may ito yung mga gawa na. Kung pwede pala man lagi maglakaw na matulog niya, pukawon rag manguli na. Ako na tanang gihimo. Nya na na pag gitudlo diha. Oh. Pare sa nimo pants. Igapon. Sting yawa. Kani day. Igapon. Yawa.
Ang gusto pero gusto ko ito yung bata.
Kana. Yo, oh. Oh, kani. Punta na ni. Oh. <laughs> Adlok na rabag tinanawan, basig mapaakan ta. So mamimili nga rin pala kami ng mga pambata guys kasi may bibigyan kami isang taon. Kaya ay namimili na nga si Ate Ira nyo. Maganda na nga sana daw yung dalawa pero mas maganda daw to. Kaya niya tiningnan niya na pagkatingin niya sa presyo. Ayan! <laughs> Eh wag na nga lang daw, tag 900 lang kasi. Eh gusto niya kasi yung tag 1.5. So ayan, may nakita na naman siya dito, palda. Ah, hanapan niya na lang daw ng kapares. Ayan kung babagay ba. Ayan, trinay niya pa nga kung maganda pa tingnan. Tapos namimili na rin kami para kay Zion. Almiral Green din. Ayan, eh walang ganun guys eh. Kaya naman ito na lang yung kinuha namin. At saka nagpili-pili na rin si ata nyo dito sa mga discount ng Hammerhead kung baka may mas magandang mga damit. So ayan, may napili nga siya, maganda nga daw. Eh sabi ko, sige kunin mo, okay lang. Tapos namimili na rin kami ng para sa amin dalawa. Ay, ito nga yung napili ko, polo shirt. Sinukat ko na kagad. Ako'y napakadali lang naman ako mamili guys. Pagka sakto na sa ako sukat, iayos na yan. Wala nang ano-ano, arte-arte. So ayan na rin si Ate Aranyo, nagsukat na rin. Ito daw yung gusto niyang piliin, yung sweater nga daw. Sabi niya nga sa akin kung maganda ba. Sabi ko, ibagay naman sa'yo kahit ano suotin mo. Kasi nga eh, magkasukat lang sila ng mannequin eh. Tapos namimili na rin ako ng short na ipapares natin doon sa Almirald Green. Ayan, sinukat ko na nga. Siyempre, dance move ka sa akin. Pagka maya-maya ay nagbabayad na nga kami at Diyos por santo ay napakahaba naman pala talaga ng pila. Kaya na may ba't malungkot ang beshi ko. Eh sabi ni ate, "Uy vlogger, kaya ate, oh, dun ka oh, para mas madali ka matapos." Kaya nagbabay ako dito sa kabila. Dito muna kami guys. Yun, nagdali-dali kagad si ate Irene. Napakabilis naman talaga kala mo kwitis. Ah, post matatag. Napakaganda naman mag-smile. So ayan, ako din pala pipila. Kala ko eh. <laughs> So, buti naman eh, nandito ako kaagad at nakita ko pa nga tong kapitbahay ko. Yo, shout out sa iyo, T. So ayan na, may bumaba na kami kaagad dahil nga nabili na nga yung gusto naming bilhin. Bumaba kami kaagad kasi bibili pa nga kami ng pabango para regalo ni Chloe doon sa kaklase niya nga daw kasi atin nga daw siya ng birthday. Ganito nga pala ang tamang pagsinghot guys. O di ba? Pagkapasok nga pala namin dito sa pin shop, eh dito namin nakita ang napakadaming Admiral Green. Pati sombrero, bag, pati brief, oh, Albert Green. Ayan, may damit at saka jacket pa. Diyos mio naman.
<laughs> Tapos ang dami ng pinuntahan namin, tapos hindi namin napansin na gwapo ako. Tapos nakita nga rin pala namin itong family friends sila Ira. Ay, kaya naman napapicture sila kaagad kasi long time no see but now see now. Tapos gusto nga sana namin kumain dito kina Tito GM, kaso nga lang ipunuan ni wala ng table. Eh out of place na. Kaya na may lumabas kami kaagad. Tapos sinalubong ko na nga rin pala sa labas itong porma namin para ibigay itong kanyang bonuses. Eh tama-tama eh, may bibilhin din daw sila dito. Kaya naman eh tama-tama yung pagkabigay ko ng kanyang bonus. Tapos dito na nga rin pala kami kumain ng street foods. Street foods na wala sa street. Tapos bumili na rin ako ng lemon juice. Ito lang yung binili namin, mga par, ayos na yan. Meron kami ditong squid balls, kwek-kwek, lemon juice, at saka yung ano to yun? Lumay. So ayan, siyempre ano pa bang gagawin natin? Snack-snack tayo kaunti bago uuwi ng bahay. Tara guys, cheers tayo sa iniinom natin dyan. Lemon juice na napakaasim. Ayan. Ang tawar ko na akong kinanan, guys. Way daganan si Bite King sa ngipon niya oy. Ang ngipon na oh, yelo yelo. Pag mapaakan lagi ka ani, di na lagi ka makalimot. Tapos nagpaluto na pod mig corn dog diha para ila mama. Kay di man ta pwedeng mole og empty handler. Empty handler. Arang presyo og pangalan no para di na mo maglisod. So ayan, nandito na kaagad, napakabilis na. Siyempre, vlogger tayo eh. Joke lang. So ayan, nandyan kaagad at yung iba na nga may sauce na nga. O di ba napakadaming sauce naman talaga, hindi tinipid. Talaga namang sulit na sulit. Ayan na nga, tinakpan na nga ni Kuya. Eh maya-maya eh gusto niya nga daw matry ni Ate Erin nyo kasi gusto niya nga daw mag-business. Kaya naman talaga smiling face naman talaga. Eh hindi na nga tinipid, eh, mas lalo pag hindi tinipid ni Ate Erin nyo, may pa-approve pa. Ah, maya-maya ay nandito na nga. Ayan, Mary Mart. Dito nga <laughs> pala kami sa Gaisano pero yung plastic namin Mary Mart. Sana all City Mall. Kaya ito na nga, palabas na nga kami kagad ng Gaisano. Ayan na nga guys, so ayan guys, palabas na kami at bye bye. So ayan, nandito kami kaagad sa bahay at syempre akyat tayo sa taas. Ayan na nga sila mama, kumakain din pala sila ng pansit canton. Grabe kalipay sa among kinamanghuran na kaon og corn dog oy. So mao ni sila ang atong kauban, dahil mysterious na mga sakyanan daghan kayo. So mao to guys, bye bye and I love you.